Magandang araw po sa ating lahat, lalo na sa ating mga tagapakinig. Nais ko pong magsimula sa pagpapahayag ng aking respeto sa bawat isa, partikular sa mga may iba't ibang pananaw tungkol sa napakasensitibong paksang aking tatalakayin. Nais kong ibahagi ang aking opinyon at pananaw tungkol sa death penalty na may malalim na epekto sa bawat pamilya at mamamayan sa buong Pilipinas. Una sa lahat, ano nga ba ang death penalty? Ang Republic Act No. 7659 o mas kilala bilang Death Penalty Law ng taong 1993 ay isang uri ng parusang ipinapataw ng Estado sa isang individual na napatunayang nagkasala ng mabigat na krimen. Sa ilalim ng parusang ito, binibigyan ng sentensya ng kamatayan ang isang tao bilang kabayaran o kaparusahan sa mga krimeng kanyang nagawa, tulad ng pagpatay, murder, pagtataksil sa bayan, treason, panggagahasa o rape, o iba pang mabibigat na uri ng krimen. Ang parusang kamatayan ay sinasagawa sa pamamagitan ng pagbitay o pagbaril depende sa desisyon ng korte. Ginagawa ito bilang tugon o solusyon sa tumataas na bilang ng mga krimen sa ating bansa na nagdudulot ng takot at pangamba sa ating mga mamamayan. Sa aking pananaw, ako ay hindi sang-ayon sa pagpapatupad ng death penalty sa Pilipinas. Ito ay labag sa karapatang pantao at moral na integridad dahil hindi kamatayan ang tanging solusyon sa mga ganitong problema dahil may mga mas makataong paraan upang mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng karahasan sa ating lipunan. Sa madaling salita, bagaman maaaring magdulot ng positibong epekto ang death penalty sa ilang aspeto, aminado akong malaki rin ang magiging negatibong epekto nito sa ating bansa. Ang pagkakaroon ng death penalty ay may mapanganib ng pagdulot ng maling hatol, lalo na kung may pagkakamali sa sistema ng hustisya. Ayon nga sa opinyon ni Leila de Lima, ang ating layunin ay ang pagpapabuti ng sistema, hindi ang paglikha ng isang sistema na maaaring magdulot ng maling pagkakakondena at paglabag sa dignidad ng tao. Ipinakikita nito na may iba pang mga paraan upang makamit ang hustisya at hindi lamang kamatayan ang solusyon. Wala tayong karapatan na kumuha ng buhay ng iba sapagkat kung gagawin natin yun, hindi ba tayo matatawag ding kriminal?